Mga taga-Banaba! Ah, ginaw na ginaw eh. <laughs> Yun, welcome back ho ulit sa aking munting YouTube channel. Yan, nandito kami sa ilog. At aray, di, aray, papakita ko sa inyo.
Aray, aray, aray.
Yan, oh. At ang ating cook ay yan, inasal ho. Dinay sa tabing ilog.
Hello, vlog. Welcome to my vlog.
Yan ang ating mga kasamahan dinay. Aw. Okay. Yo, na, yun yung nag-viral din sa kuwan. <laughs> Sa kanta ng A Material, A Material Girl. At yung mga kasamahan din. Papakita ko sa inyo din eh. Aring ilog yan. Pamaya eh yung mga yun eh. Ko, paganda daw. Kita ganin niyo. Kami lang ay nagluluto pa na rin at tayo ay magkakainayan. Aray. Yan. Tapos si aray, mga plastic-plastic na rin barbecue. Tapos aray, puno pa ang maliit na kaldero. Panay na kayo. Puno ang maliit na kaldero. Puno pa rin aray. Tapos aray yung meron nang nagbaon na. Oh, sino kaya nagbaon din eh? Kaya na meron na nakatago daw.
Pwede na yung isda, no?
Yan. Tapos pakwan.
Ay, isang oras na iyan.
Ensalada. Alam, masarap. Mga kapatid, tignan niyo. Yan, mamaya, titirahin natin yan.
Saan kaya?
Tapos ang aking, ano yung tatlo magkakapatid, tignan niyo. Yan, oh. Magkakamukha eh.
Nagkambiyan.
Parang magkakapatid na lang.
Oo, triplet.
Oo, magkakapatid.
Mayayaman ang
L'ha pagato 12 euro.
12.
Ha? Yo, mga kapatid, dito ko lang nagpipinta, ha.
A me piace mangiare la banana. Banana.
Ay, shout out nga pala dyan sa mga taga Garcia. Ay ba? Kayo na muna ay. Kami para na kay banyo ay. Pakita natin yung view. Ano?
Naalala ko ay nung garnay sa Batangas.
Shout out tayo sa mga taga Batangas.
Kami outing ng garnay sa tabi ng ilog ay talaga namang lagi sa salo-salaw. Oh, ay saan pagkakayaw? Kasarap naman nga ay. Ay tapos nga aray kami nga ay nagpaltak din ay na aming pagtatayo na rin payong-payong aray. At talaga kung kuwan ay kung sa kung ano nainit na sa aming pwesto. Yan, ang aking pinagpaltak ay kaya naman malayo. Yan, ibato kong malapad ay. Pasayaw-sayaw pa ay. Kaya naman ito si kapatid. Yan. Palbasa nga ho. Eh, tayo may initan na yan. Oh. Oh, ay di ayaw, sampayaw. Oh, ay di. Pamay malilaw.
Oh, kain na kayo ay.
Kami kumain na kayo.
Kain na mga taga-Banaba.
Shout out!
Ayun out sa mga taga-Banaba.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ay, baboy.
Di, yung isda, luto na yan.
Baboy ho, kami kumakain.
Naku, ate. Mahirap po baka ko'y mabalian. Ay, takot na ako eh. Lakad na.
Luto ka
Vlog ni Bangay.
Oo, oh, para lalapat ang puto nila.
Ay, lumapat.
Sibuyas.
Yo! Ay, tapos balatong.
Balatong muntik na maubos.
Oo, tapos yung balatong mo.
Ay, balatong.
Matater na yan. Richard na. Pakwan.
Sold out.
<laughs> Ayos, oh. Oh. Salamat, oh. Kain na kayo. Amore, lakad na. Magburles na doon at ng mga marami kasama. <laughs> Ate ba umakayat mga nakaburles? Oh.
AJ! LJ!
Ang mga patay doon ako natalon. Doon, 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 yo, yo, yo. Yo, doon ako natalon. Dive pala, dive. Pamaya tayo i-dive doon. Ah, kabusog ko. Salamat po, Lord.
May late na nga.
Ay, ari ko na eh. Talaga inuutay-utay na eh. Atay, lakad doon! Dali! Ate kami ibibidyo. Doon, tumalon ka daan.
Makikita ang aking siyang malaki.
Ay, hina mo.
Questo non cade?
Hindi.
No, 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 hindi pwede mabigat lalapat sa lupa. Saan? Ya? Perché lalapat?
Saan ano yan? Isda! Marami diyang isda. Sa libro nga meron eh. <laughs> Diyan pa mawala. Tawa yung TV. Yan ang inasal ng Kuya Jomel. Very good.
Inasar.
Yan, tikme, tikme kung pasado na. <laughs> Daw na, sarap. Shout out sa mga taga-Banaba. Bawal ang baboy, kaya manok.
Ubos ng barbecue, kaya
<laughs> Ubos na pala ang barbecue.
Wala na barbecue.
Ari, ari mag-iina, ari mga pikasay ni uli ng ulay.
Wow!
May dumating.
Yo naman, shout out sa mga taga Bergamo. Bergamaschi, shout out.
Ilagay natin yan doon kay Nana.
Alin ka?
Ano yung mga upuan?
Bakit hindi pabago nga tayo? Ang araw pa.
Ay, ang init nandito na.
JJ, ang iyong jowa nasaan?
Sa bahay po. Perché deve studiare all'esame.
Aba, aba eh. Ano ang sinasabi ko sa mga bata din eh. Mababait. Kaya mga kapatid at kakakain lang ho, talagang kuwan eh. Pagkakainit ho din eh. Talagang kuwan ho eh. Santay ang init ay. Ang araw.
Hindi ko naman alam dahil siya naman ang nag-file. Hindi ko na para tanong.
Tapos sir, padami na padami. Yan, daming tao na oh. Ayun. Meron na doon. <laughs> Dali! <laughs> Ay, oh. Dito tapos doon. Meron doon yun. Doon. Doon. Kalawakan. Tapos yun, doon kami na-dive. Doon. Yun. Oo, pag sa ganda. Nasa tabing ilog po tayo. Tabing ilog. Oh, lamig ng tubig ah. <laughs> Ginaw pala. Ah, ginawin na eh. Yung sikapatay. Yo, kita ka rin yung isda. Yo, yo, yo. Tapos yun, nandun ang mga initiman. <laughs> Ang mga sunog. Ayun, oh. Yun, mga yan nandun, no? Ay, kita ka rin niya. Oh, ay, talaga namang ang pagkakaganda. Yan ang tali na yan. Ang itaas na yan. Habang tayo ay ng mga isda. Ang mga fish. Oh, ang dami. Oh, ang lalaki. Yung mga ano, mga parang bangus. Hindi maintindihan. Oh. Ate Bibi, kaganda mo naman eh. Wow! Kadaming tao, ah. Mga gubat-gubat. Ate Melissa! Ate Melissa! Ay! Oh! Shout out sa mga taga Banaba! Ah, ginaw na ginaw eh. <laughs> Oh, talo na. Ay, papauyuhan pa eh.
Yun, tumalo na ang bata ngayon. Yun naman si Tabag-ok. Tabag-ok, talo na. Ayaw, kung dagasa ng aray. Yo! Laki dagasa. Ang mga kapatid, ako muna ay kumanglang. Ah, talaga namang napakainit ho ay.
Ano ay?
Ah, ang ating abalang-abala pa rin ng pag-iihaw.
Event. Ah, walang ubos eh.
Walang
uling. Walang ubos ang uling.
Wala ubos ang uling. Ay, isang sako pa aray. Ang isa hindi pa nababawasan. Nakatipid sa uling.
Wala, ang dami. Hindi.
Ah. Yung.
Talagang, yun.
Oh, baka mabubo. Ah, bakit ako? Pagkakabigat ah, talagang inasal ay. Ang dating. Ah. Yung sarap. Shout out sa inyong sa mga taga Cavite, di ba?
Lemery na.
Ay, Lemery na ga? Yung mga kapatid, ano nga pala yung, ikukwento ko lang sa inyo ha. Ano nga pala eh, 2000, ikasama ko ho.
Ginamit mo ang pangalan.
Alagi.
Ginamit niya.
Ako yung walang papel dito sa Italy, ginagamit ko. Ginagamit ko kanyang pangalan, hinihiram ko ho. Gawa ng mga pulay. Kami ho eh, halos 22 years na akong hindi nagpakita. Ngayon ko lang nakita ko wala. Ay, tinan niyo. Ang itsura ah. Ay, mo.
Kataba na.
<laughs> Pugi pa rin ay. Ilocano, yeah, shout out sa mga Ilocano.
Mainit eh.
Ang mga Ilocano yung napakababait ho. Parang aray, oh, aray lagi kong katabi pagtulog dati.
Hello po.
<laughs> Ah, ganda lala. Shout out sa inyo mga ano. Wala kang anak. <laughs> Wala pa rin anak. Marami lang. Ay nakaw. At kami mga nag-upo lang ko din ay habang ang mga nagliliguan pa. At yun ay ari hanggang alas 10 ho ng gabi. Hanggang alas 10 ng gabi. Siya, pamaya ho ulit. Para kang maglulubat na ay mga kasama.
Luto na.
Mga nasa duyang.
Laylayan ng tubig na aray, eh, hindi ako makasawsaw at napakalamig. Ayan, ay di ating ibibidyo ang mga aray. Ayan, at siyempre, may pagkaway-kaway pa kayo. Oh. Siya, oh, yeah. Ay, pagkakalinog ako din ng tubig, ito niyo. Ay, talagang nakakamangha ay. Oh, ay pag hindi ka naman kayo nag-enjoy din eh ng paglalangaw, ay sadya naman kung ay talaga namang ang linis ng tubig. At saka napakaganda oh, talagang kayo eh, ang inyong mga problema ay makakalimutan ninyo pagka kayo lumublob din ay. Ay ayos na ayos ay kaganda naman nga ay.
At yun nga ho, maituloy ko. Ay talagang ako din ay taon-taon ho, ay lagi na lang din ho kaming naliligaw. Yung parang iniisip nyo kayo mga nasa atin din ho, sa atin sa probinsya. Palibhasa nga ako'y laki sa probinsya. At ako'y, oh, nung ako'y bata, ay sadyang ako'y lagi na lang nasa ilog. At talagang ako'y ulikbang-ulikba na ho. Ay talagang ako hindi pa nauwi na aming basaysay. At aring dalawang aray, ay nagtatangkang, wow, magpakamatay <laughs> ata o tumalon. <laughs> Nagtataka hong mag-dive ho ata o tumalon, aring dalawang aray. Titingnan natin kung ano bagay magkakaigay ang dalawang aray. Oh, yan. Sige. Maituloy ko. Yan, pag inaantay ninyo, ay kami inip na inip ng mga manonood. Ay, Jesus ko po, ay pauyuhan pa. Ano pa? Ay, oh, yan, there goes. Oh, ay parang kinakabahan pa eh. Kung sa kung bagoy, parang pinag-aaralan pa ko ng dalawang aray kung sila baga ho ay mabubuhay pa <laughs> pag sila tumalon din ay. <laughs> Oh, ay wala joy. Oh, yeah. Yun, at ari nga, yun, dumive na. Oh, abay, ayos din nga ay. Ay, di kayo. Ay, talagang para ho kayo nasa Batangas. Yan, oh. Ay, yan, Kuya Jumel naman, ang dadagaw. Ari na yan, di alam ko na, uy, oh, bungkus bawang daw eh, gagawin. Ay, hindi na bungkus bawang. Ayan, oh, kita ka naman ninyo. Ay, talaga naman nakaka-enjoy ho din eh.
Ay, tatawagan ko lang yung aking bisor dito at sa kabilang liga, preno dito. Yan, pare, dito. At paharangan ko na doon.
Guys, kami huling dumating, eh di ipipreno natin ito sa susunod.
Saan ang inyong gusto? Ay, may cottage, may cottage ang gusto.
Bahala ka na, boss.
Ang aming cottage, sir. Ang aming cottage ay sa taas na lang. Basta, teka muna, pag-usapan natin ang presyo. Oy.
Ang ano ang presyo?
Ayan, presyo, pag murang-mura lang, sir. Oy, Brad.
Oy, naga.
Sa kabilang ligaw, ano, ay, ikaw sa puno, are. Ipapasarado ko na doon sa... Boss, nasarado na! Nandito yung mga aray. Okay na.
Kalakas namin.
Okay na, okay na.